Ganda ng baka na rin, oh. Brahman, oh. Ayun. <laughs> Nag-aaway na yung baka mo, pero magaganda quality, oh. Oh, ayan, ayan. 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 Bakit mura sir ang baka niyo?
Ha?
Bakit po mura ang baka niyo?
Ay, murang bili.
Mura ang bili. Hi guys, good morning, good morning po. Ngayon po ay March 27, 2024. Andito tayo ngayon ulit sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Eh, ngayon po ay Miyerkules Santo. Mukhang madala ngayon ang baka, kakaunti. So, ganito naman last year, ganito rin. Pero ganun pa man ay tayo ay magkakanvas pa rin ng mga presyuhan dito kahit kaunti ang baka. So, expect natin guys na kaunti lang yung upload natin ngayong linggo. So, ayan guys, sa nakikita nyo, kakaunti lang ang baka. Oh. Tingnan nyo naman. Napakadalang. Ngayon ay Miyerkules Santo, ay medyo in advance sila yung auction ngayong Holy Week. Sa lugar na Biyernes, ginawa nilang Miyerkules. So, sa Biyernes ay sarado sila. Ginawa nilang Miyerkules Santo yung auction. Pero tingnan mo, kaunti lang ang baka ngayon. Madalang na madalang. Ayan. Na madalang na madalang. Ayan, iilan lang ang baka. So, tingnan natin sa kabila kung meron. Oh, ayun, kaunti din dito. Oh. Ayan, kaunti rin. So, tara, pasukin na natin ang auction ngayong Miyerkules Santo para maaga tayo makauwi. Let's go! Eto, may malaking kambing dito. Oh. Dito sa may gate pa lang, meron na malaking kambing. Ayan. Malaki. Malaking kambing. Kaagad. Magkano yan, kuya?
10 mahigit, 10,000 mahigit, isang kambing.
10,000. 10, 10,000 mahigit ang kambing. Ba, mahal ang kambing ngayon ah.
Kano kaya nyo din ay?
Ayan to. Palabas na. 10,000. Yung kambing na yon. Ayan. Yung may kamahalan ng kambing ngayon. 10,000 yon. Oh. Ito, may kambing din. Ayan, palabas na. Ayan. Kuya, magkano bili ng kambing? 30? Oh, 30,000 dalawang yon. May kamahalan ng kambing ngayon. 30,000 yung dalawang kambing na yon. Nandito na tayo sa loob. So kahit Miyerkules Santo ay nag-try pa rin. Kahit Miyerkules Santo ay nag-try pa rin tayong pumunta dito para may mapanood naman kayo. Ayun, may mga manok silang dala. Ayan. Hello, good morning.
Ayan, yung mga kasama natin dito, mga magbabaka, oh. Ayun, may malaking baka, oh. Ay, titinda siguro to. Ayan. Madalang ang baka, eh. Iba ngayon pa lang natin si pagdatingan. Ito, magaganda ang baka dito. Ayun. Laylay ang pasong. Ayan. Laylay ang pasong nito. Magagandang baka, oh. Malalaki. Ay, nakatali na siguro ito. Ay, nabili na. Ayan. Ayan. Pero nabili na yan? Magkano?
146.
Dalawa? 146. Magagandang baka. Ayan, oh. 146 dalawa nabili na. O, magagandang klase, oh. Mga quality. Oh, kahit Miyerkules Santo, marami pa rin nabili. Ito, 146 dalawa. Bali, 73 ang isa. Ayan, dalawa. 146. Ibig sabihin, may bumibili pa talaga kahit Miyerkules Santo. Ayan. Napakagagandang baka. Bakang JR. Ito, napakalaking kalabaw. Oh. Ayan, laking baka. Ala, grabe, kalabi. Ang laki-laki ng kalabaw na ito. Sobrang laki. Kano kalabaw? Sobrang laki ng kalabaw na ito, oh. Magkano? 90? 93? 93,000 nabili na itong kalabaw. Ang laki-laki, ang taba-taba. Oh. Nabili na. Nabili. Nabilis na benta kasi sobrang laki, oh. 93,000 kalabaw. Bupalo. Babae.
Ito ako na diretso ha, wala puti ka, wala. Balik nga yung number mo.
Namarkahan na.
Bago na patungan.
Ayan. Walang kalabaw. Marami pa rin tayo mapagtanungan kahit pa paano. Ito, oh, ayan, may mga baka pa rin dito, magaganda. Pero hindi sindami ng mga nakaraan. Ayan. Ito, ang tatangkad na baka, oh.
Bibili na ito kaki.
Oh, yan, sir. Sa iyo yan, sir? Magkano yan?
Mahigit 6 na po.
Yung bawat isa? Ay, yung malaki.
Ito, mahigit 7 po. Isa, mababang 7 po.
Ito, higit 7 po.
Ito, mahigit 6 na po.
Ito, higit 6 na po. Itong isa.
Isa, hindi mahigit 7 po.
Ito,
Kaya yung malaki na.
higit 7 po. Itong malaki. Itong isa, sir, magkano?
Madam.
Ito.
Pare, sa mga gandang are. Okay, din tayo.
Oh, ang dami magaganda, no? O, kaunti pero puro magaganda ang baka ngayon.
Quality. Are, mga quality.
Mga quality ng baka. Kaunti pero mga quality. Eh, sir, magkano yan? Magkano yan?
Mahigit 6 na po. Isa.
Mahigit 6 na po. Oh, kaunti pero mga quality ng baka. Sarap pala, mahigit. Ganda ng baka na rin, oh. Brahman, oh. Ayun. Mahigit 6 na po bawat isa. Brahman. Yan, oh, sama ng tingin sa akin, oh. Ayun, tingnan nyo. Kakaunti ang baka pero magaganda. Puro puti. Magaganda. Mga puting baka. Kakaunti ang baka pero mga quality. Quality baka ang meron dito ngayon. Tingnan nyo. Iilan lang. Mahigit 60,000 pero quality baka. Puro puti. Sir, magkano yung baka, ma? 75. Ang laki. O, tingnan mo naman. Nagandang klase, oh. Quality. Maraming magaganda quality. Konti ang baka pero halos dito ngayon ay mga quality ang baka. Oh, 75 yung pala kanina. Ang hahaba, paikot-ikot na lang ito. Oh, ayun, nag-aaway na yung baka mo. Oh, ayun, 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 ayun. Wala nang tali. Dalawa ang hawak. Yan ang mahirap kapag pagkaunti ang hawak mo, nag-aaway ang baka. Pero kapag marami, hindi masyado kasi pinagdidikit-dikit sila. Ito, maganda. Wala, ayun, nag-aaway na. <laughs> Nag-aaway na yung baka mo, pero magaganda quality, oh. Oh, ayun, ayun. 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 <laughs> Makukulit ang baka mo. Oo, sige, oh, ayun. <laughs> Wala naman mga sungay. Pero nagsusungayan. <laughs> Hi, sir, good morning. Oh. Oh, tingnan mo. Oh, ayun.
Galit yan.
Ala, galit. Oh. Oh, ayun. <laughs> Naghanap talaga. Away talaga ang hanap ng baka niya, oh. Huh? Lahat ng mga katabi. <laughs> Oh. Ayan, oh, ayan. <laughs> Ayan. Ayan, nagpambunuan na yung mga baka mo. Matatapang. Oh. Dalawa magaganda baka niya, oh. Halos mga quality ang mga baka ngayon. Magkano yung kuya baka mo?
Bakit siya po?
Higit 50. Gagandang baka ngayon, no? O, unti pero mga quality. Pero mga malalaki, ano? O, mahigit 50, ang gaganda na, oh. O, yan, magbubunong uli. Eh, oh, tingnan mo, oh, makukulit ang dalawang bakang to. Oh, siya. Oh, ayan. Ayan. Matatapang, matapang. Yun, tinali na. Makulit eh. Oh. Gusto ang away. Oh, ayun ang isa. Tsaka yun ang isa, oh. Oh, ayan. Pero magaganda ang baka niya. Ito, maganda din ang baka ni Kuya. Oh. Malalahi. Kakaunti ang baka pero malalahi. Quality. Oh, gaganda, oh. May bawas sa 6 na po. Ayun, ang kanyang baka. Magaganda. Oh. Kaunti ang baka pero mga quality naman. Ayan. May bawas sa 6 na po tong bakang ito. Ayan. Ayun, may mga buyer pa rin na pangailan nila na dumating.
Napakadali box mo.
Ito ko kay Kuya, tanungin natin to kung magkano. Ayan. Tatlo ang kanyang hawak na baka, oh. Ayan. Ito malaki itong isa. Kuya, good morning. Magkano ang presyo ng baka mo, Kuya?
60.
60? 60,000 plus higit. Yung dalawa?
Ngayon din.
Ganon din, 60 plus. 60K mahigit. Ito, tsaka yan. Ayan. 60K mahigit.
Magaganda baka, oh. Ayan. So, magandang baka. Magaganda baka ngayon kahit kaunti. Ayan. Tayo. Ito, maraming mga nakatali dito. Magagandang baka, oh. Eh, kahit ilan, pero ayun, gaganda mga quality baka ngayon.
Turo na yan.
Ito, oh, mga magaganda rin na rin. Ayan. Tatagan mo, magkano ang baka mo?
Alin po, madam?
Ito, sir. Are po. Yung panin.
Ito.
Apo.
Ito po ay 30 lamang.
30? Po, mura.
Mura lang po yan.
Bakit mura, sir, ang baka niya?
Ha?
Bakit po mura ang baka niya?
Ay, murang bili.
Mura ang bili.
Mabait ang bili. Mabait ang bili.
Ay, yung isa. Arang isa. Ayun.
Taas rin, magaganda.
Ito, 40 lang ito.
40 din. Itong sumunod. Aray, 40.
Ah, ito 40 ho yan.
Igwa 40 na to. Bakit pura ma, baka mo toy?
Mura rin bili.
Murang bili. O, tigpo 40 daw ito.
Sarili daw biyahe.
Ayan, ang gaganda.
Sariling biyahe.
Miyerkules Santo, magaganda ang baka, puro puti. Ayan.
Baka ngayon.
Mura.
Miyerkules Santo.
Mura na, mura ang baka. At saka puro puti ang mga baka ngayon, ilan yung may kulay.
Mahigit lang 40. Aray.
Pero pag may kulay naman ay
Ga. Magkano daw yan? Yung patong sa 40 daw yan.